Hi, ako si Von, working student, at kung interesado po kayo sa aking buhay guys, tara samahan niyo ako ngayong araw guys. Ngayong araw nga pala guys, kasama ko na ulit si Frank guys. Namimili na pala kami dito guys ng mga gulay guys ng paninda namin ngayong araw. After namin mamili guys ng mga gulay guys, ay dinisplay na ni Frank guys dito sa kariton namin. May prutas rin pala kami ngayong araw guys, grapes nga pala yung binili namin. At hindi pa nga ayos yung kariton namin guys, kaya ito muna gagamitin namin yung lumang kariton namin. Hayaan nyo nga guys, malapit na rin matapos yung kariton na ginagawa namin. Ayun, mas malaki nga at mas matibay guys yung gagawin namin kariton ni Frank. At na-display na pala guys ni Frank guys yung mga prutas namin at mga gulay. Tapos yung manok pala namin guys, kumuha lang kami ng tatlong piraso tapos nilinisan lang namin kasi madumi to guys. Bagong katay kasi itong manok na to guys, kaya nilinisan namin guys. Siya nga pala guys, si Frank nga pala guys ay hindi na uwi pala ng Mindanao guys. Dito muna pala siya guys mag-aaral guys at magtatrabaho guys. Napag-isipan niya kasi guys na mas madali dito yung kitaan guys ng pera guys kaysa sa kanila guys. Dito kasi sa atin guys, madali lang talaga kumita ng pera basta sipagan mo lang talaga. Sa kanila kasi guys ay pahirapan talaga kumita ng pera para lang makapag-aral. Eh dito guys sa Manila guys, sipag lang talaga yung puhunan guys para makapag-aral ka katulad ng ginagawa ko. So ayun nga guys, dito muna siya mag-aaral guys at dito muna siya magtatrabaho, kasama ko muna siya. Pero kailangan niya mag-sacrifice guys para sa pamilya niya guys. Namimiss niya na kasi yung pamilya guys. Kaya kinakaya niya guys malayo sa pamilya niya guys para lang makapag-aral at makapagtrabaho dito sa Manila. Pero ang sabi ko nga kay Frank guys ay kaya niyan. Kapag nakauwi siya ng Mindanao guys ay nakapagtapos na siya ng pag-aaral at matutuwa yung mga magulang niya. So dito na pala tayo guys, nandito na pala kami sa San Cecilia guys at may bumili sa amin ng bangus guys. Tapos yung suki naman namin dito guys, bumili sa amin ng grapes tapos salmon belly at mga gulay. Minsan lang ako magkaroon ng salmon belly guys, kaya napabili na rin si ate guys. Si nanay naman dito guys, bumili sa amin ng kamatis guys at nagulat pa nga sa presyo si nanay. Ang mahal kasi ng kamatis ngayon guys, kaya nagugulat yung mga suki namin kapag bumibili sila ng kamatis. Wala naman kami magawa guys kasi nangunguha lang kami ng paninda namin at tinutubuan lang namin ng konti. Dito nga pala guys, nag-order ulit yung suki namin guys na tuwing Huwebes kumukuha sa amin. Kumuha nga sa amin si suki guys ng mga gulay guys, tapos may saba nga rin siya at mga gulay-gulay na down-down. Syempre hindi mawawala guys yung mga isda at manok ni ate at mga baboy. Chinap-chop at nilinisan na rin guys yung mga dapat linisan guys, kaya ito guys hindi na maglilinis si suki guys. At nakarami rin pala dito guys nakuha sa amin si suki guys, kaya konti na lang yung paninda namin dito guys. Naka one thousand plus din kasi si suki guys, tapos may pangmerienda pa kami, binigyan kami ni ate. Lagi kasi kami binibigyan ni ate ng pangmerienda guys, kaya nagpapasalamat kami kay ate. Dito nga pala guys, bumili sa amin si tatay guys ng yellow pin guys, tapos grapes. At si tatay na pala naghiwa nito guys ng isda ni tatay guys. Dati rin pala guys, nagtitinda rin si tatay ng isda guys, kaya alam na alam niya maghiwa ng isda. At kumuha nga rin pala sa amin si tatay guys ng salmon belly guys. Kaya ayun, napadami na naman yung kuha sa amin ni tatay guys. At ayun nga, ubos na naman yung pera ni tatay sa amin guys. Pero ayos lang yung kay tatay guys, malakas naman kami kay tatay guys. Dahil konti na lang pala yung paninda namin guys, kaya uwi na kami ni Frank. At ngayong araw guys, ay kumita naman kami kahit papano guys ni Frank. At eto nga guys, naglalakad na kami ni Frank pauwi sa amin.
So nandito na pala kami sa aming bahay guys. Ito nga pala guys, inaasikaso na namin mga paninda namin na ibabalik. So paano ba yan guys? Hanggang dito na lang muna yung video namin guys. Maraming salamat po. Huwag kakalimutan mag-like, share, and follow. Kita-kits sa next video.